Sa kasaysayan ng Kristyanismo, hindi natin maaaring sabihin na walang away o digmaan na naganap dahil lang sa pagkakaroon ng iba't ibang bersyon ng Biblia. Ang mga away at digmaan sa kasaysayan ng Kristyanismo ay may iba't ibang mga salik tulad ng politika, kapangyarihan, at mga doktrina. Noong panahon ng Reformation, nagkaroon ng malaking pagkakabahabahagi sa loob ng Kristyanismo. Ang mga Protestante ay naglaban-laban sa mga Katoliko at sa mga institusyong Katoliko Romano. Ang mga Protestante ay naghangad ng mga reforma sa doktrina at praktika ng Simbahang Katoliko. Ito ay nagresulta sa mga digmaan at alitan sa Europa at iba pang mga lugar. Ang pagkakaroon ng iba't ibang bersyon ng Biblia ay isa lamang sa mga isyu na nagdulot ng tensyon sa pagitan ng mga Protestante at mga Katoliko. Ang mga Protestante ay naghangad na isalin ang Biblia sa mga lokal na wika upang madaling maintindihan ng mga tao, habang ang Simbahang Katoliko ay nagpatuloy na gamitin ang Latin bilang opisyal na wika ng Biblia. Mahalagang tandaan na ang mga away at digmaan na naganap ay hindi lamang dahil sa Biblia. May iba't ibang mga salik tulad ng kapangyarihan, politika, at mga paniniwala na nagdulot ng tensyon at pagkakabahabahagi sa kasaysayan ng Kristyanismo. Sa kasalukuyan, ang Kristyanismo ay may iba't ibang mga denominasyon at paniniwala.